Uh, it is uh, one of the most awaited science education measures itong uh, ating batas na uh, pinirmahan ng ating Pangulo na Philippine Science High School System Expansion Bill, no?
Mm.
It's uh, finally, no, isa sa pinakahihintay natin ito. Um, under the leadership of uh, former Congressman Carlito Marquez, the chairperson on the Committee on Science and Technology ng nineteenth Congress, no? We are very proud na uh, ito ay na, na isabatas na at uh, magkakaroon na rin tayo ng uh, additional uh, one Philippine Science High School na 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 kuan ano na eskwela sa kada kada rehiyon, sa kada rehiyon.
Mm. I see. So meaning hindi lang taga-probinsya ng Aklan ang makabenepisyo nito, Congressman Papa Jess, kundi uh, the whole uh, Filipino na mga tao na uh, maisabatas itong um, uh, um, di, um, isinulong ni uh, former Congressman uh, Carlito Marquez, uh, Congressman Papa Jess.
Yes, tama ka dyan, uh, Bombo dyan, ano? Uh, in fact, uh, pagka nadagdagan tayo ng uh, one in every region, if you remember, if you remember, yung N I R ay humiwalay na sa Panay Region at nagkaroon na sila ng, uh, ng uh, isang uh, independent region, no, yung Negros.
Mm.
And uh, yung ating uh, Pisay Campus ay nandyan sa Iloilo. So we're also excited na, you know, dadami ang Philippine Science High School uh, na eskwelahan dito sa ating rehiyon, lalong-lalo na sa ating uh, Western Visayas.
I see, oo. Ah, Congressman Papa Jess, ano po, uh, maiba muna po tayo ng uh, katanungan. Ano po yung reaction nyo sa pag-appoint as an ombudsman itong si Boying Remulla, Congressman Papa Jess?
Well, uh, isa ito sa pinaka hinihintay din natin, ano, na magkaroon tayo ng uh, finally magkaroon na tayo ng talagang uh, uh, ombudsman na hindi lang O I C, no, na itatalaga ng ating Pangulo. Uh, importanteng importante ito kasi ito ay mag, uh, magbibigay sa atin ng direksyon, lalong-lalo na sa sa future ng ating uh, uh, mga yung mga nag, nangyayari ngayon, ano, dito sa ating uh, bansa. At uh, makikita naman natin na bilang isang uh, D O J uh, uh, secretary, si uh, former Secretary Boying Remulla as D O J, ay talagang uh, maganda ang, ang track record.
Mm.
So mukhang uh, mukhang mag, mapa, mas mapapaganda pa ang uh, takbo ng ating ombudsman, lalong-lalo na sa leadership. And we welcome the leadership of uh, of uh, the new ombudsman, uh, si uh, Boying, uh, si uh, Secretary Remulla.
I see. So sa ngayon, sir, uh, ano po yung mga reaksyon rin ng mga kasamahan mo sa Kongreso, mga congressman iba, uh, their favor na si uh, uh, Boying Remulla po yung itinalagang uh, ombudsman ni uh, President uh, Marcos, sir?
Yes, oo. Ah, actually, no, ah, wala pa akong nakakausap sa Kongreso dahil ah, kagabi po ay nanggaling po tayo sa Iloilo. Ah, kagabi ng madaling, ah, no, kagabi lang ako nakabalik dito sa Manila. And ah, wala pa po talaga akong nakakausap na mga ah, kaibigan natin na kongresista.
Ah, ah. Uh, Congressman Papa Jess, ano po yung uh, tinututukan ngayon or uh, parang um, ipinapasa or tawag dyan yung mga uh, programa ng ating uh, congressman ng uh, First District of the Province of Aklan na in- isinusulong ngayon sa Kongreso, sir, at uh, yung mga aktibidades nyo dito sa probinsya ng Aklan, uh, Congressman?
Yes, oo. Ah, actually, I will be ah, attending mga committees, no? Ah, ang, ang sa ngayon kasi medyo busy ang lahat because of the budget season and ah, napag-usapan naman namin sa mga committees na yung mga bills natin, lalong-lalo na yung pinaka-importante, yung waste to energy bill na pinag-uusapan, ay ah, ma- ma-take up na sa co- committee level. And uh, with regards to uh, with regards to trabaho naman natin diyan sa distrito, eh palagi naman po tayong uh, nag-a-update at uh, sa ating Facebook page, lalong-lalo na nag-launch po tayo ng Papa Eskwela Part two. And uh, surprisingly, within uh, less than one hour na fill up natin yung mga page, yung uh, yung mga slots, no?
Mm.
Uh, it's about uh, almost four thousand slots na na-fill up natin within le- less than one hour. And I'm very happy uh, na yung yung ating mga pumuyo ay uh, nakaantabay and uh, the the time that uh, we released the the link, uh, masaya kami kasi within less than one hour na ano siya eh, na na fill up yung uh, yung slots, no?
Mm, mm. Mm.
And uh, marami pa po tayong magiging mga programa. Hindi naman po natin tatanggalin ang Papa Eskwela. Magkakaroon po yan ng part three, ng part four. At uh, tuloy-tuloy din po ang ating programa sa TESDA.
Mm.
Naghihintay lang po tayong ma- matapos ang budget uh, season para yung mga budget po natin ay ma-in place na natin. Magkakaroon din po tayo ng tulong-dunong program. Uh, ito po ay scholarship program uh, sa pamamagitan ng C H E D or uh, Commission on Higher Education.
Mm.
At uh, kahapon nga natapos kami sa aming uh, first, uh, sa aking pinakaunang uh, board meeting as uh, Board of Regents ng Committee on Higher ng ng uh, Higher and Technical Education, ano. At uh, napag-usapan namin ang uh, mga bagay-bagay, lalong-lalo na yung uh, yung mga programa at saka yung mga yung mga gustong gawin ng ating uh, magandang eskwela diyan sa ating probinsya ng Aklan, yung Aklan State University.
Oo. Ah, Congressman, may nagpaabot dito ng concern. Uh, Bombo Jan, ipabot mo kay Congressman Jess, uh, Co- uh, Congressman Papa Jess, yung uh, national highway natin from Banga to Kalibo. Sir, parang uh, pinabayaan naman ng T B W S na parang yung spalto is uh, wala pa rin katapusan ito, uh, Congressman Papa Jess. Uh, ano po yung status dito with regards sa D P W H, uh, Kong Papa Jess?
Yes, correct. Ano? Ah, al- alam ninyo, natapos na yung termino ni Congressman Marquez, Carlito Marquez, and uh, continuous naman ang ating ah, programa sa mga highways natin.
Mm-mm. Mm-mm.
And uh, ah, kagaya ng sinasabi ko, wala pa po tayong budget for twenty twenty-six, hindi pa po natatapos, no?
Mm-mm.
And uh, yung, yung budget natin for twenty twenty-six, kasama rin yung rehabilitation ng ating mga kalsadahan. Ah, di balit ma- mag-uusap pa rin kami ng ah, D P W H, ah, tuloy-tuloy rin po na ang pag-uusap namin ah, ng, ng district engineer at ah, titingnan po natin kung anong mga magiging programa na mapa- para mapadali ang ating mga kalsadahan, lalong-lalo na yung ah, papunta ng Altavas, ano, galing sa Banga.
Mm. Oo. Yun nga, sa, uh, Congressman Papa Jess, uh, may nagsabi rin dito na maganda, Bombo Jan, na, na itanong mo kay uh, Congressman Papa Jess itong daan. Eh, yung daan naman namin dito sa uh, Altavas, uh, sana sa termino ni Papa Jess, ma, ha, mabigyan na, na ng aksyon at uh, itong diversion daw, uh, Congressman Papa Jess?
Yes, kung pag-uusapan natin ang diversion road, uh, again, uh, pumasok na po yan sa N E P at uh, inaasahan po natin na matuloy ang uh, programa, lalong-lalo na yung project dyan sa diversion road.
Mm. I see.
Dahil nakita naman po natin at sumulat din tayo sa D P W H, sumulat din tayo sa ating uh, uh, chairman ng Committee on Appropriation na kinakailangan na talagang uh, maayos ang uh, Altavas Bypass Road.
Mm.
Kaya nga po, eh, nandyan na po yan sa N E P at naipasok na po sa N E P at tinihintay lang po natin maaprubahan ang ating, uh, ang ating G A A para maging uh, uh, batas na po ito at uh, may, may pagpatuloy natin at mapagawa na natin sa wakas ang uh, ating uh, uh, bypass road dyan sa Altavas.
Sige. Uh, Papa, uh, Congressman Papa Jess, alam po natin na parang uh, busy kayo ngayon. Uh, siguro from your end, uh, mayroon po kayong gustong sabihin na mensahe sa ating mga kababayan, especially dito sa uh, First District of the Province of Aklan or sa mga kababayan natin sa Aklan, uh, Congressman Papa Jess.
Yes, Bombo John, ano? Well, uh, patuloy po tayong uh, patuloy po tayong nagtatrabaho sa Kongreso, patuloy po nating uh, pinangangalagaan ang uh, ang uh, pagbabantay sa ating uh, ah, bi- ah, mga batas at saka sa ating ah, mga budget, no. Ah, sa ngayon, ah, tinatapos na namin ang ah, ang ah, budget sa plenaryo at ah, hopefully matapos kami by next week at ah, dadalhin naman ito sa Senado for their deliberation and ah, budget deliberation, ano. Ah, pagdating naman po sa ating mga komitiba, ah, tuloy-tuloy naman po ang pag-attend natin sa mga committee hearings at ah, yung mga batas na ating ah, ah, panukalang batas na ating isinulong ay ah, hindi naman lahat pa ay nadidinig, pero ba- bigyan ko po kayo ng update, no.
Mm.
Pagdating naman po sa ating distrito, yung ating mga programa like Papaskwela, meron po tayong ah, TESDA, meron po tayong Sustainable Livelihood Program. Yan naman po ay ipopost namin sa aming Facebook page. At ah, magkakaroon din po tayo ng ah, mga susunod na mga payouts regarding sa medical ah, financial assistance at saka sa mga burial assistance. Kaya antabayanan lang po natin ang Facebook page ni Congressman Papa Jess Marquez para sa mga karagdagang impormasyon.
Sige. With this note, uh, Congressman uh, Papa Jess Marquez, maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo.
Good morning, Bombo John. Magandang umaga sa inyong lahat and God bless you all.
Okay, there you are mga kabombo, si Congressman Papa Jess.